Hello, mic test, mic test. Oh.
Oh, ano? Tanggap na ako?
Sabi ko magpakita ka ng talent mo eh.
Meron na!
Asan?
Oh, ito!
Oh. Ito yung kanina. Ah. Naka-video pala yun?
Siyempre!
Ikaw talaga, <laughs> naisahan ako dun ah.
Oh, paano itong pera na to?
O, pati ba yun?
Siyempre!
<laughs> Kinasabwat mo pa yung isa. Ang galing mo ah. O, sige, tanggap ka na. Sige. Tanggap na kayo.
Oh, sige ah.
Ay, yung pera, ano na yan? Pang merienda nyo na lang.
Oh, sige, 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 sige.
Kayo talaga. Sige, sige ah.
Oo.
Umpisa kayo na ah. May mga content na tayo ah.
Oo ba? Oo.
O sige, dalawa kayo, yung kasama mo kanina.
Oh, sige.
Sige, sige, sige. Kayo talaga. <laughs> Okay. Naisahan ako ng mga yun ah.